Isang tripulante ng bangkang pangisda ang naiulat na nasawi habang dalawa pang kasamahan nito ang nawawala matapos umanong lumubog ang kanilang bangka Sabado ng gabi sa karagatang sakop ng Barangay Labuan nitong lungsod ng Zamboanga. Kinilala ang nasawi na si Liberato Butad, limampu't apat na taong gulang at tubong General Santos City. Batay sa ulat, Sabado ng hapon umalis ang nasabing bangka mula sa Sangali Fishing Port at tutungo na sana ang mga ito sa Pangutaran, Sulu, kung saan lulan dito ang labing walong tripulante. Ngunit pagdating nila sa lugar ng pinangyarihan ng aksidente ay bigla na lamang umanong nakaranas ng masamang kondisyon ng panahon at hinampas ng malalaking alon ang bangka dahilan ng pagkasira at tuluyan na nga itong lumubog. Nailigtas naman ang labing limang tripulante at na-recover ang isang bangkay, ngunit sinabi ni Philippine Coast Guard Zamboanga Station Commander Christopher Domingo na hanggang sa ngayon patuloy pa ang kanilang ginagawang search at rescue operation sa dalawa pang nawawala na kinilalang sina Virgilio Yupena, sesenta y tres anyos, at Edgar Corrales, singkwenta anyos, na pawang mga taga General Santos City. Kasama mo sa D X R C R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Monteza, TatakRMN.
Maraming salamat.